Bagong mukha ni Vien, agaw pansin. Viral at usap-usapan ngayon sa social media ang bagong mukha ng content creator na si Vien Iligan Velasquez matapos nitong sumailalim sa iba't ibang face surgeries katulad ng rhinoplasty at chin augmentation. Kamakailan ay nag-post sa kanyang YouTube channel si Vien upang ipakita ang kanyang bagong itsura makalipas ang dalawang linggo matapos nitong sumailalim sa mga nasabing operasyon. Sa kanyang vlog ay ibinahagi ni Vien ang naging journey nito at ang mga dahilan sa likod ng kanyang desisyon na sumailalim sa mga enhancement procedures. Kitang-kita nga sa vlogger ngayon ang kasiyahan at kumpiyansa sa kanyang bagong anyo. Mga mi, twenty-six years akong pango, so ngayon twenty-seven years old ako. Doon lang ako naglakas loob magparetoke talaga, saad niya. Isa to sa pinakagusto kong desisyon. Pinakamagandang desisyon ko sa buhay. So wala akong pagsisisihan dito kasi gusto ko talaga. Dagdag pa nito. Sa kanyang video ay proud na sinabi ni Vien na ang desisyong magparetoke ay isa sa pinakamagandang desisyon na ginawa niya sa kanyang buhay. Dalang matibay na paniniwalang wala siyang pagsisisi na sinabi, "I don't regret anything at all." Ang pagiging tapat ni Vien tungkol sa kanyang mga cosmetic procedures ay naglilingkod na inspirasyon sa kanyang mga manonood na walang dapat ikahiya sa pagpaparetoke. Hinikayat rin ng vlogger ang mga nag-iisip na magpa-rhinoplasty na huwag nang magdalawang isip pa, ngunit timbanging mabuti ang kanilang mga pipiliing doktor. Binigyang diin rin niya ang kahalagahan ng pagiging handa sa pisikal, mental at pinansyal para sa ganitong desisyon at kahalagahan sa maingat na pananaliksik at konsultasyon. Sa mga magpapa-rhinoplasty dyan, kailangan physically, mentally, and financially prepared ka, saad nito. Samantala, inulan naman ng iba't ibang reaksyon at komento ang bagong mukha ni Vien ngayon. Gumanda na, bumata pa. Ang galing ng doktor niya. Ito yung nagparetoke na wala kang malalait, kundi mapapasana all and nakakainggit. Maganda ka naman dati, pero mas gumanda ka lalo. Grabe ang ganda ni Vien. Maga pa yan ha, lalo na enhance yung beauty niya, lalo gumanda. Ang ganda, pero parang hindi na Vien.